Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin! Nakakailang beses na din akong nag-share dito pero yung sa University of East yung hindi ko ma-share. Kasi naman baka isipin nilang sinisiraan ko sila at isa pa, hindi ako taga University of East. Hindi din naman to nakakatakot, medyo lang, yung carry mo kumbaga. Month of April and May 2015 ito nangyari. Month of April. Sa pagitan ng 12 midnight na ako natulog ng mga oras na yun, hindi ko na maalala yung araw kasi nga wala talaga sana akong balak i-share to. Kaso kasi ngayong month of June, nagpa-practice sila ng cheers and yells kaya naalala ko ulit. I'm not sure din kung cheers and yells nga ba. Kasi sumisigaw sila ng go. UE Warriors. Fight, fight, fight. With tambol pa tsaka may iba pa silang kinakanta. Ang alam ko tuwing umaga at hapon sila nagpa-practice. Maya-maya nagising ako, ang ingay kasi ng tambol, tapos naririnig ko yung yabag ng mga paa na kala mo nagka-cramping, yung ingay galing sa UE gym. Kaharap kasi ng UE ang bahay na inuupahan namin. Hindi ko nga sigurado kung gym ba nila talaga yon, dun ko kasi lagi naririnig yung mga kumakanta, cheers and yells. Sa pinakataas ng floor ng building na yun. Tiningnan ko ang sipi ko at nakita kong 2:30 ng umaga pa lang nun, kaya nagtaka ako kung bakit ang ingay ng ganun kaaga. Ganun ba sila kasipag at halos wala silang pahinga? Isinawalang bahala ko na lang yun at natulog uli kahit ang hirap bumalik sa dreamland, kasi ang ingay talaga pero wala namang kumakanta, weird. Month of May. After nung incident nung April, once ko lang yun narinig tapos ngayong may meron ulit, this time maaga akong natulog mga 9 ng gabi. Nagising ako dahil ang ingay ng tambol at boses ng mga nagche-cheer. Pero hindi ako bumangon, tinatamad talaga akong tingnan, pinakinggan ko na lang sila nun kasi ang hirap ng bumalik sa pagkatulog. Pero nakapikit yung mga mata ko, ni hindi ko nga alam kung anong oras na nun. Kasi wala talaga akong pake sa mundo pag di ko pa feel. Gumising o bumangon. Maya-maya narinig kong gumalaw yung upuan, nasa double deck kasi ako sa top. Si Papa pala, naingayan din siguro, kaya tumayo at di sinasadyang masagi ang upuan, maliit kasi ang room na inuupahan namin, kaya ganun. Tumingin ako kay Papa, nagtaka ako kasi lumapit siya sa bintana. Eh yung style nung bintana, kapanahunan pa nila Rizal, yung dislide na kahoy. Bukas lagi ang bintana namin, medyo mahangin nga nun kasi malaki ang bintana. Habang nakahiga ako, Kinausap ko si Papa, nga pala salungat ang ulo ko, nakatapat ang paanan ko sa pinto at ang ulo ko banda sa may bintana, medyo sa gilid naman. Pa, ang ingay no oo, para san ba kasi yung pinapractice nila? Sabay tingin sa bintana. Ewan ko, last time nga ganyan din eh, bad trip. Nakita kong nakatitig lang si Papa sa bintana, kaya kinausap ko uli siya, nakakunot na kasi noo niya. Akala mo may iniisip na ewan habang may tinitignan. Pa? Anong tinitingnan mo? Yung gym ng UE. Bakit, anong oras na po ba? 3:30 ng umaga. Muntikan na akong malaglag sa pagbaba ko ng deck kasi madaling araw pa lang pala, tiningnan ko na din tinitignan ni Papa, sa gym siya nakatingin. Nagulat ako kasi walang bukas na ilaw, madilim sa labas, walang tao, pero rinig na rinig namin yung ingay galing dun. May nagtatambol, nag-cheer, at may mga yabag ng paa na kala mo nagka-cramping. Nastak lang kami ni Papa malapit sa bintana habang tinititigan yung gym nila, ang inviting kasi ng dilim, na di ko ma-explain. Pero pwera biro ang pangit sa feeling ng ganun, para kasing may black feast. Madilim kasi at parang may nagsasaya sa loob ng gym nila. Kung gusto nyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories@gmail.com.